Pupunta naman tayo ngayon, mag-aano tayo ng tawag niyan, sapatos. Magpapa-cleaning tayo ng sapatos kasi winter, hindi basta-basta natutuyo ang ating sapatos. Kagaya ng sapatos, mahirap pakatuyo, di ba? Kung ang mga damit may ano, may tawag niyan, may washing machine, sapatos may washing machine din. So, alam ko is dito yun. Tingnan natin dito kung tama ang ating tinatahak. <laughs> Mukhang mali tayo ah. Ay, mali nga. Oh my God, uy. Iba to. Iba nga to. Hahay. Bale, explore, explore tayo. Mali nga. So, dito tayo daan. <laughs> Pasaway. Accident to eh. Ay, nako. Saan nga ba yun? Mali nga. Pasaway, saan na tayo dinaan? Bale, dito na lang tayo dadaan. Galing tayo ng ano, ng bangko. Tapos punta tayo dito. Magpapaklin ng ano, ng sapatos. Habang pinapaklin ko yung sapatos, pupunta ako ng Second Street. Ah, sumama na naman pakiramdam ko ah. Kasi pahinga to eh, kailangan eh.
Mag-stroll lang tayo. Ah. Stroll-stroll ah. Ang ano, ang tagal ng signal dito. Ng ano? Stoplight? <clears throat> Excuse me. Hindi nakapag-stroll. Stroll, stroll tayo. Ah. Tayo sa laundry na. Dito tayo magle-left. So, left tayo dito. Alam ko kasi may laundry dito banda eh. Sana may parking. Dito rin may ano. May bangko ng ano. King Bank. Dito tayo nagpapaano dati. Nagpapa Seitai, papa-massage dyan o, dyan sa mi, ah, Miyay. Dito tayo magpapa-laundry. Ayan, dyan tayo magpapa-laundry. Laundry tayo dyan. Siyempre, kailangan pantay ang ating ano, ang ating, ba't ganun? Tabingi siya pala, ang tabingi. Nakapark lang siya eh. Hindi na inaayos. Diba? Ayusin niya naman yung park niya. Uy.
So, ayan, dun tayo magpapa-laundry. Diyan tayo papasok. So, iaano natin yan. Iikot. Ito nga pala guys, maghuhulog tayo dyan ng coins, two hundred yen. Ayan, maghuhulog tayo ng two hundred yen. Kasi yun yung ano, ah, ano siya eh, yung mag-aano ng tubig, maglalagay ng tubig, ayan. Pero hindi pa siya dry. Lalagyan siya ng tubig, ah, lalabhan lang niya, pero hindi siya dry. So, ayan. Diyan tayo magda-dry dyan sa taas mamaya. So, ito na nga siya. Tingnan natin. Ayan, naglalagay siya ng tubig. Para sa washing machine din. Sa washing machine, sa, sa damit, dito naman sa shoes. Ayan. So, pag nakapaglagay na siya ng tubig, hindi na siya pwedeng buksan. Nakalock na siya. Ayan, seventeen minutes na nakalagay. Ito nga pala yung instruction. Ayan. Kamali tayo kanina eh. Mali yung lagay natin kanina. So, ayan, habang waiting tayo, ito ngayon tayo, nag-aantay tayo. Ayan. Waiting. Ayan, may mga upuan. May juice. Bilihan ng juice. Ayan. Puntahan natin para makita nyo. Ang juice. Dati pag nakakita ko ng vending machine sa T V, lalo na yung kay Sanchai dati sa Meteor Garden. Yung naglagay siya ng coins tapos may lalabas na juice. Siyempre dati, ano pa tayo nun eh. Ah, inosente pa tayo. Nung nakarating ako dito sa Japan, naranasan ko yung ganyan vending machine. Kaya bigla ko naalala ngayon yung ano, yung Meteor Garden noon. Napapanood ko na lang. Napapanood ko noon, ngayon, na ano ko na, nakikita at nahahawakan ko na, di ba? Benri kasi siya. Convenient siya talaga. So, ayan. Waiting tayo dito. Video-video lang tayo, guys. Gawa na rin tayo ng content natin about laundry. Ganyan. Tapos, ayan. Nagkamali tayo pala kanina, no? May instruction pala later natin nakita kanina. So, ayan. Ginawa natin ng tama. Ngayon, video na lang, di ba? Binibidyohan na lang natin siya. Ang tagal ko rin dito eh. So, ayan. Waiting tayo.
three minutes na lang. three minutes na lang siya magiging okay na. Then after nyan, mag-aano tayo. Ayan, ayan na siya. So, titingnan natin yan kung malinis na.
Wow, ang linis na.
Ayan, ang linis na nga. O, diba? Ang linis niya. Kaya lang, hindi siya as in malinis na dun sa inaasahan natin.
Linis ah.
Kasi, mas okay talaga yung, yung inaano mo siya. Hand brush mo siya. Kailangan, ikaw talaga yung gagawa eh.
Nalulubat ako.
Para malinis mo siya yung, yung gusto mong linis, makuha mo talaga. So, ayan, ilalagay na natin yung, yung inano nating, ano, sapatos. Winashing natin sapatos. Nagkamali tayo. Akala ko, sabi ko, paano kaya ito nilalagay? Kasi first time ko yan eh, dito. First time ko. So, nakita natin yung instruction. <laughs> Ayan. Mali pala.
So, ayan siya.
So, ayan. Tinama natin siya, guys. Ayan.
Ayan.
Tinama natin.
Ayan, diba?
So, ayan.
Tapos, ayan.
I-start na natin. Lalagyan natin siya ng coins.
Okay. Ayan.
one hundred coin. Ayan. So, so mag-i-start na yan.
Ayos ah.
Ano yan? Uh, dry naman yan. Sa baba, yung ano siya, washing, iwa-washing pa.
Ganyan lang siya.
After nyan, dyan na siya.
twenty minutes.
I-dry na natin. Ang galing nga eh. So, winter kasi guys, kaya kailangan talaga punta tayo sa ganito para ano.
After dito, ayan, wala na. Then, ito naman siya.
Sa susunod, alam ko na, ako na lang maglilinis, mag-ano, maglilinis sa bahay ng, ng shoes ko.
twenty minutes.
Tapos, one hundred lang yung ano. Kasi dun siya, sa shower, ano, sa washing, two hundred, diba? Mahal dun, diba? Kasi winter ngayon, so dyan tayo. Ayan, ayan siya. So, ayan siya. Instruction. Step by step naman. So, ayan. nineteen minutes. So, yan. Waiting pa rin. Yan. Dahil mga pumupunta dito, guys, kasi malapit lang din siya dito eh. Dito sa tirahan namin. Sa iba kasi malalayo na. Yan yung pinakamalapit dito sa Iwade. So, ayan. Kinuhanan pa nga pala natin to guys para makita natin dito kung paano mag magbayad ng ano para mag-start siya. Kasi bayad muna bago siya mag-start eh. Ayan, naghulog si, si ate ng ano. Hindi ko siya kilala, ate <laughs> lang yung tawag natin. Respect lang. Tapos, ayan, hulog lang, nahulog. Magkano yung ano. Ayan. Kasi ayun na, meron naman siya sa taas eh. So, Nihongo naman siya, Nihonjin naman siya, Hapon naman siya. Nakakabasa naman siya ng ano. Ayan. Ayun, nag-start na siya. Di ba? Ganun lang, ka-easy.
So, ayan.
Yan. Ito.
So, ayan na ano na nga yung ano natin, natapos na nga yung ano natin.
Hmm, tuyo na.
Okay na siya.
Tuyo na siya.
Tapos na. Ayan ba.
Na siya.
Bago nga pala tayo pumunta dito, nagpadala nga pala tayo. Galing tayo ng J P Bank. Then dito. Ayan. Tapos umalis muna nga pala ako na nagpunta ako ng Second Street habang inaantay natin yung pangalawang ikot ng drying.
Hmm.
Kasi pangalawa na yan eh. So ayan, dito na natin i-end.
Ayan.
So thank you for watching guys. Bye.